Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa baryo ng San Mateo, kilala si Amanda bilang pinakamaganda at pinakamayamang dalaga. Bukod sa kanyang kariktan, taglay niya ang yaman ng minana mula sa mga magulang. Dahil dito, marami siyang manliligaw. Sa kabila nito, mataas ang tingin ni Amanda sa sarili at mapanlait sa mga ordinaryong tao. Isang araw, dumalaw si Tikboy, isang magsasakang tahimik at masipag. Taglay niya ang mabuting puso. Ngunit madalas siyang pagtawanan ni Amanda dahil sa kanyang maruming damit at laging magaspang na kamay. Tikboy, paano mo naman ako magugustuhan? Tingnan mo ang sarili mo. Hindi kita kayang mahalin, ani Amanda habang natatawa. Sa kabila ng sakit na nararamdaman, patuloy pa rin ang panunuyo ni Tikboy. Pero ang mas kinagigiliwan ni Amanda ay si Briggs, ang gwapong misteryosong lalaking bagong lipat sa baryo. Si Briggs ay makisig, matalino, at tila perpektong lalaki sa paningin ng marami. Sila'y lumipat sa baryo upang simulan daw ang isang negosyo. Madali niyang nakuha ang atensyon ni Amanda dahil sa kanyang kahusayan sa pananalita at alindog. Habang papalapit ng papalapit si Amanda kay Briggs, nagsimula namang magbago ang kilos nito. Laging gabi kung lumalabas at bihirang makita sa araw. May mga bulong-bulungan sa baryo tungkol sa kanyang kakaibang ugali. Isang gabi, nagpasya si Amanda na anyayahan si Briggs sa kanilang tahanan. Inilabas niya ang pinakamagarang pinggan at inihanda ang pinakamahal na alak. Ngunit nang dumating si Briggs, napansin niyang tila hindi nito iniinom ang alak, kundi tinitignan lamang ito. "Ayoko ng alak, Amanda. Hindi ito bagay sa akin," sabi ni Briggs.
Sa halip, tumingin siya ng diretso kay Amanda. At sa sandaling yon, naramdaman ni Amanda ang kakaibang lamig ng kanyang tingin. Samantala, nararamdaman ni Tikboy ang kakaibang presensya ni Briggs. Sinubukan niyang lapitan si Amanda upang balaan siya. "Amanda, mag-ingat ka kay Briggs, hindi mo siya kilala. May kakaiba sa kanya," sabi ni Tikboy. Ngunit pinagtawanan lang siya ni Amanda. "Tikboy, tumigil ka. Naiinggit ka lang kay Briggs dahil hindi mo ako makuha." Sa kabila ng babala, nagpatuloy si Amanda sa pakikitungo kay Briggs. Hanggang isang gabi, inimbitahan siya ni Briggs na pumunta sa kanyang bahay sa dulo ng baryo. Ang bahay ay lumang-luma at tila hindi talaga tinitirhan. Pagpasok ni Amanda, naramdaman niya ang kakaibang lamig. Sa sulok ng bahay, may nakita siyang mga lumang kagamitan at kakaibang mga damo. "Ano to, Briggs?" tanong niya. Ngunit ngumiti lang si Briggs at sinabing, "Huwag kang mag-alala, magugustuhan mo rin ang lahat ng ito." Habang tumatagal ang pananatili ni Amanda sa bahay ni Briggs, unti-unti niyang napansin ang mga kakaibang bagay. Sa isang gabi, nadatnan niya si Briggs na umiinom ng likido mula sa isang lalagyan. Nang silipin niya ito, tumambad sa kanya ang dugo. Napaatras si Amanda, ngunit bago pa siya makalayo, biglang humarap si Briggs. "Amanda, ngayon mo lang malalaman ang tunay kong pagkatao." Nang gabing yon, isiniwalat ni Briggs ang kanyang lihim. Siya ay isang aswang at ang dahilan ng kanyang pagpunta sa baryo ay upang maghanap ng biktima. Ngunit hindi niya magawang saktan si Amanda dahil tila natutunan niya na itong mahalin. "Amanda, hindi ko ginusto ito, ngunit kailangan ko ito para mabuhay," sabi ni Briggs habang tumutulo ang dugo mula sa kanyang bibig. Samantala, nalaman ni Tikboy ang tunay na pagkatao ni Briggs mula sa mga matatanda sa baryo. "Briggs, hindi mo siya maaaring saktan!" sigaw ni Tikboy nang maabutan si Briggs na kasama si Amanda sa kakahuyan.
Nagsimula ang matinding laban sa pagitan ni Tikboy at Briggs. Gamit ang mga sagradong dahon ng bawang at asin. Pinilit ni Tikboy na sugatan si Briggs. Ngunit dahil sa lakas nito bilang aswang, nahirapan siyang talunin ito. Habang naglalaban, tumakbo si Amanda upang kunin ang punyal na may banal na tubig na itinuro ng matatanda sa kanya. Sa kabila ng pag-ibig niya kay Briggs, napagtanto niyang hindi na ito maililigtas mula sa sumpa. "Patawad, Briggs," bulong ni Amanda habang itinarak ang punyal sa dibdib ni Briggs. Bago tuluyang bawian ng buhay, binulong ni Briggs kay Amanda ang isang hiling. "Amanda, mahal kita, ngunit nais kong makalaya na sa sumpa." Pagkalipas ng ilang buwan, nagpasya si Amanda na iwan ang baryo at magsimula ng panibagong buhay. Sa kanyang alaala, nanatili ang sakit ng nakaraan. Ngunit dala rin niya ang aral na minsan ang pagmamahal ay maaaring humantong sa sakripisyo. Sa kabila ng lahat, si Tikboy ang nagbigay sa kanya ng lakas upang magpatuloy. Bagamat hindi sila nagkatuluyan, nanatili si Tikboy bilang kanyang matalik na kaibigan. At ang baryo ay bumalik sa tahimik nitong pamumuhay. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.